Ano ang pinakamabilis na first aid kung nararamdaman mo na para kang may atake sa puso? Okay, eto po, kung nararamdaman nyo na may gumuguhit sa left nyo, left na dibdib, nararamdaman nyo na parang namamanhid ang kaliwa nyong kamay, meron kayong pakiramdam na lightheadedness, yung parang lumulutang, at nararamdaman nyo na namamanhid pati ang inyong pisngi. Ito po ay isa sa mga senyales na pwede tayong magkaroon ng cardiac arrest or heart attack. Ito ha, kasi pwede mo itong gawin, ikaw lang mag-isa, kahit wala kang kasama. Kumbaga, naramdaman mo, initial, re- initial, wag na wag kayong magpapanik.
Oh.
Dahil pag nagpanik ka, bibilis ang daloy ng dugo, causing you to have a cardiac arrest.
Oh.
Title nito ay Haku Method.
Oh. Haku.
Haku Method.
Ha.
Inhale, exhale lang po siya, nalalagyan po natin ng diin sa ha at saka sa ku. Haku is a Chinese term. When you inhale, you, you use the word ha. Ha, ha, ku. Ha, ku. Kasi when, when you, when you uh, breathe ng mas malalim, gumagawa ng panibagong oxygen si lungs para turuan si puso na magtama ng tibok.
Ng puso.
Oo, tinuturuan niya. So, kailangan pag nag-inhale ka, inhale, sabi mo, ha. Ku. Totoo po yun. Ha, ku method. Ulit, ulit. When you inhale, you, you, you will say, ha, ku. Kailangan may sounds po. Kaya nga, ha, ku ang method. At gagawin niyo po itong exercise na ito dahil napak twelve.
Ilang beses? Twelve times.
twelve times dahil napaka-healthy po nito kay baga at saka kay heart.
Pero
Okay, so, ha, ku, gagamitin po ninyo ito everyday and you will see a different result. Maiiwasan na po nito yung, yung frequent na nararamdaman yung palpitation, lumalakas po ang inyong baga, lumalakas, lumalakas po ang inyong puso.